Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa Anii-chan Tagalog Anime Recap. Ngayon, masasaksihan natin ang lakas ng isang makapangyarihan hitman sa buong mundo, at para talunin siya, kinailangan ni Goku na umakyat sa Korin Tower at inumin ang banal na tubig para lumakas siya. Ngunit bago iyon, ipinagpatuloy ni Goku ang paghahanap ng kanyang Dragon Ball. Biglang narinig ni Goku ang isang batang lalaki na sumisigaw para tulungan siya. Pagkatapos mapagtantong bahagi siya ng Red Ribbon Army, sinuntok ni Goku si Captain Yellow palabas ng eroplano, pinalaya at iniligtas si Upa. Pumunta si Goku at nakilala si Bora, at nakita niya na ang Dragon Ball na hawak niya ay ang 4-Star Ball, ang Dragon Ball ni Lolo Gohan. Samantala, sa panig ng Red Ribbon Army Headquarters, dumating si Thao at nakipag-usap kay Red. Pagkatapos malaman ang tungkol kay Goku at sa Dragon Balls, pumunta si Mercenary Thao sa Korin. Sa sandaling ito, matapos marinig ang kwento tungkol sa Korin Tower, ipinahayag ni Goku ang pananabik na umakyat sa tore, nang biglang dumating si Mercenary Thao. Habang ipinakilala ni Thao ang kanyang sarili kay Goku, sinabihan ni Bora si Thao na muntik na silang matamaan. Ngunit walang pag-aalinlangang sinabi ni Thao na ang paghampas sa kanila ay ang ideya, na kinilala ang kanyang sarili bilang isang hitman. At ipinaliwanag kay Goku na siya ay ipinadala ng Red Ribbon Army upang itali ang mga maluwag na dulo, ibig sabihin, patayin si Goku. Nilabanan siya ni Bora, ngunit walang awa siyang pinatay ni Mercenary Thao. Sa galit, tumalon si Goku sa isang matinding labanan laban sa pinakanakamamatay na assassin sa mundo. Desidido si Goku na ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang kaibigan at manatili sa Dragon Balls. Unang sinugod ni Goku si Thao, ngunit madaling naiiwasan ni Thao ang lahat ng kanyang pag-atake. Ang pagkakaiba sa kanilang husay at kapangyarihan ay hindi pabor kay Goku. Dahil sa pagkabigo, gumamit si Goku ng isang Kamehameha, ngunit ang pag-atake ay madaling naharang ni Thao at nagawa lamang nitong masunog ang damit ni Thao. Galit na galit si Thao, kaya gumanti siya gamit ang isang nakatutok na Doden Ray sa puso ni Goku, pinatay siya. Pagkatapos ay umalis si Thao, iniwan si Upa, gayon din si Goku, sa pag-aakalang patay na siya. Dahil ang kanyang mga damit ay sinira ng Kamehameha ni Goku, si Thao ay nagtungo sa pinakamalapit na bayan upang gawin itong muli ng isang sastre, na nagbibigay sa kanya ng 3 araw na oras upang tapusin ang kanyang damit. Nakipag-ugnayan si Thao kay Commander Red sa Red Ribbon Army Headquarters, upang ipaalam ang kanyang nakaplanong 3 araw na pagkaantala dahil sa ilang mga pangyayari, at kumpirmahin ang tagumpay ng kanyang misyon. Ipinabatid sa kanya na sa katunayan, 3 lang ang nakuha niya sa 4 na Dragon Ball. Si Red, na labis na nasisiyahan dito, ay tiniyak na hindi ito problema at nakukunin nila ang huling Dragon Ball mula sa bangkay ni Goku. Samantala, inilibing ni Upa si Bora at nasa proseso ng paglilibing kay Goku, ngunit bago niya magawa, dumating ang isang sundalong ipinadala upang kunin ang Dragon Ball. Sa pagkamangha ni Upa at ng sundalo, tila nabugbog si Goku ngunit hindi napatay ni Thao. Lumalabas, pinotrektahan ng 4-star Dragon Ball si Goku sa kanyang damit sa kanyang puso.
Matapos ang isang nabigong pagtatangka na tapusin siya gamit ang isang shotgun, ang sundalo ay naka-airborne at sinubukang makipag-ugnayan sa base. Gayunpaman, siya ay ginawa ng maikling trabaho ng power pole ni Goku sa kalagitnaan ng hangin. Naaawa sa kalungkutan ni Upa dahil sa pagkamatay ni Bora, naging desidido si Goku na buhayin siya gamit ang kapangyarihan ni Shenron. Para magawa iyon, kailangan niyang talunin si Tao at maibalik ang tatlong Dragon Ball. Dahil malaki ang pagkakaiba ng kanilang kasanayan, nagpasya si Goku na umakyat sa Korin Tower upang makakuha ng higit na kapangyarihan. Kaya naman, sinimulan niya ang kanyang mahabang paglalakbay pataas. Samantala, ipinaalam ni Commander Red kay Thao ang mga kakaibang nangyayari sa lugar na iyon at inutusan siyang pumunta doon kaagad. Tumanggi si Thao na tumanggap ng anumang utos at mariing sinabing pupunta siya, ngunit pagkatapos ng 3 araw, nagpatuloy si Goku sa pag-akyat sa Korin Tower, pagkatapos ay nakita na niya ang tuktok. Umakyat siya sa ibabaw ng tore, sa pamamagitan ng isa sa mga butas sa ibaba. Nagpahinga ng kaunti si Goku at tumingin sa paligid. Nagtataka si Goku kung nasaan ang Sacred Water, habang naghahanap siya sa silid. Binuksan ni Goku ang isang palayok, iniisip kung naglalaman ito ng Sacred Water. Sa hindi inaasahan, isang larawan ang nabuo sa tubig, si Bulma na nagluluto ng almusal. Tumawag si Goku kay Bulma, ngunit hindi ito sumagot. Tinanong ni Bulma si Krillin kung may narinig siya. Hindi sinasadya, nasunog ni Bulma ang kanyang daliri, kaya tumawa si Goku. Biglang nawala ang imahe, na ikinalilito ni Goku. Binuksan ni Goku ang susunod na palayok at may nabuong isa pang larawan. Sa pagkakataong ito, ipinapakita nito ang oras na nakipagkita siya kay Chi-Chi sa isang lawa, at binigyan siya nito ng mga bulaklak. Nawala rin ang imahe, at nagtataka si Goku kung ano ang nangyayari. Binuksan ni Goku ang huling palayok, at hindi inaasahan, biglang may lumabas na isang higanteng pulang alupihan mula sa palayok. Gumapang ito sa buong silid, nagiging sobrang haba, at binalot si Goku sa mga coils nito, sinakal siya. Nakikita ni Goku ang mga larawan ng lahat ng kanyang mga kaibigan. Sunod, nakita niya ang mga larawan ni na Mercenary Thao, Bora, at Upa. Sa huli, nakakita siya ng mga larawan ng mga taong makakatagpo niya sa hinaharap, ang fortune teller na si Baba at matandang si Lolo Gohan. Biglang nawala ang mga imahe, at nagtataka si Goku kung ano iyon. Isang boses ang nagsasabi sa kanya na iyon ang kanyang kasalukuyan, nakaraan, at hinaharap. Tinanong ni Goku kung sino ang nagsabi niyan, at sinabi sa kanya ng boses na umakyat sa itaas. Si Goku ay nagsimulang umakyat sa isang hagdan, at naalala ang sinabi ni Bora na may isang Diyos na nakatira dito. Naabot ni Goku ang tuktok na silid at nagtanong kung nasaan ang Diyos, at humihingi din ng ilang tubig. Sinabi ng boses na humanga siya na nagawa ni Goku na umakyat sa tore. Lumingon-lingon si Goku at nakakita ng puting pusa, si Korin. Lumapit si Goku kay Korin, nagtatanong kung nasaan ang Diyos. Sinabi ni Korin na siya ang Diyos, na ikinagulat ni Goku.
Tinanong ni Korin kung may problema ba siya. Sinabi ni Korin na siya ay mas katulad ng isang Diyos ng pusa. Tinanong ni Goku si Korin tungkol sa tubig na nagpaparami sa iyong lakas ng maraming beses. Sinabi ni Korin na dapat niyang sabihin ang banal na tubig, at humingi ng ilan si Goku. Tumalikod si Korin, na sinasabi na kung iniisip ni Goku na mayroong sacred water, mayroon, ngunit kung sa tingin niya ay walang sacred water, wala. Tinanong ni Goku kung ano ang sinasabi niya. Sinabi ni Goku na umakyat siya hanggang sa tore upang makakuha ng ilan. Tinanong ni Korin kung gusto niya ang tubig, at sinabi ni Goku na oo. Pagkatapos ng ilang katahimikan, tumanggi si Korin na magbigay ng anuman kay Goku. Samantala, sa isang bayan, may poster up, na nagdiriwang ng 20th anniversary special ng Mercenary Thao. Sa sandaling iyon, naglalakad si Mercenary Thao sa bayan, at sinundan siya ng dalawang gwardya. Biglang binaril ng isang gwardya si Thao. Habang kalmadong naglalakad si Mercenary Thao, sinipa niya ang kanyang sapatos, at inilihis nito ang bala. Patuloy na naglalakad si Mercenary Thao, at bumalik ang sapatos sa kanyang paa. Nagulat ang gwardya, at lumingon sa likod, nakitang napatay ang kanyang kasama sa tama ng bala. Dumating si Mercenary Thao sa kanyang magarbong hotel, at lahat ng naroon ay bumabati sa kanya. Nagtatanong sila kung ano ang gusto niyang panghimagas, at humiling siya ng ilang hilaw na itlog. Samantala, sa lupain ng Korin, tinitingnan ni Upa ang Korin Tower, umaasa na makakakuha si Goku ng ilang sacred water. Bumalik sa tuktok ng Korin Tower, galit na sinabi ni Goku na dapat niyang makuha ang sacred water. Itinuro ni Korin ang palayok ng sacred water sa isang estatwa. Nagtanong si Korin kung bakit gustong lumakas ni Goku, at nagsimula si Goku ng hindi malinaw na paliwanag. Sinabihan siya ni Korin na tumahimik, dahil hindi siya magaling magsalita. Nagkaroon ng sandaling katahimikan, at sinabi ni Korin na gusto ni Goku na talunin si Mercenary Thao at gamitin ang Dragon Balls para buhayin si Bora. Nagtanong si Goku kung paano niya nalaman, at sinabi ni Korin na nababasa niya ang isip. Humanga si Goku, at natutuwa si Korin na walang masamang intensyon si Goku. Pumunta si Goku sa rebulto na may dalang sacred water, sinabing iinumin niya ito. Tinanong ni Korin kung kaya ba niyang inumin ito, kaya tinanong ni Goku kung masama ba ang lasa. Sinabi ni Korin na hindi, kaya kinuha ni Goku ang tubig. Biglang, tumalon si Korin at hinampas si Goku sa lupa gamit ang kanyang tungkod. Nagtanong si Goku kung bakit niya ginawa iyon, at sinabi ni Korin kay Goku na huwag pansinin siya, at kumuha ng tubig. Sinubukan muli ni Goku na kumuha ng tubig, ngunit tumalon si Korin at sinipa siya pabalik sa lupa. Tinawag ni Goku na sinungaling si Korin, at sinabi ni Korin na pinahihintulutan si Goku na kumuha ng tubig ngunit kailangan munang makalampas sa kanya. Napalingon ni Goku si Korin, at muling tumalon sa tubig. Biglang, idinikit ni Korin ang kanyang tungkod sa landas ni Goku, at hinampas si Goku. Sinabi ni Korin na hindi siya mahuhulog sa mga ganyang trick dahil nababasa niya ang isip ni Goku.
Kinuha ni Korin ang bote gamit ang kanyang tungkod at tinutuya si Goku. Sinugod ni Goku si Korin, ngunit umiwas siya. Tumalon si Korin sa hangin at sinundan ni Goku. Ang paghabol ay nagpapatuloy ng ilang sandali, at hindi pa rin magtagumpay si Goku. Hindi sinasadyang nalaglag ni Korin ang bote, kaya pinuntahan ito ni Goku. Ngunit agad itong kinuha ni Korin, na naging sanhi ng pagbagsak ni Goku sa lupa. Nagpapatuloy ang paghabol sa buong araw, ngunit patuloy na nabigo si Goku. Hindi nagtagal, pagod na si Goku, at nagkomento siya sa bilis ni Korin. Sinabi ni Korin na hindi siya mahuhuli ni Goku sa ganitong paraan, at dapat niyang basahin ang mga galaw ng kanyang kalaban. Sa muling pagsisimula ng paghabol, nagsisimula ang isang bagyo. Samantala, sa Kame House, tinanong ni Bulma si Master Roshi kung bakit siya nasa ulan, at sinabi niyang mag-eehersisyo siya. Nagtataka si Master Roshi kung ano ang nangyayari sa itaas ng mga ulap, upang maging sanhi ng bagyong ito. Bumalik sa Korin Tower, si Goku ay nasa sahig, pagod. Tinanong ni Goku kung may nakakuha ng sacred water dati. Sinabi ni Korin na oo, at idinagdag na isang tao ang gumawa nito 300 taon na ang nakalilipas. Tinanong ni Goku kung ilang taon na si Korin, at tumugon siya na siya ay mahigit 800. Nagulat si Goku sa kung gaano siya katanda, at sinabihan siya ni Korin na magpakita ng paggalang. Nagtanong si Korin, gusto mo bang malaman kung sino ang nakakuha ng sacred water? Sino? Kaya sinabi ni Korin na ito ay guro ni Goku, at tinanong ni Goku kung ano ang ibig niyang sabihin. Bumalik sa Kame House, si Master Roshi ay nakatayo sa harap ng karagatan at nag-bulks up. Tinamaan siya ng kidlat, na nagbigay sa kanya ng isang maliit na aura. Nagpaputok si Master Roshi ng isang putok mula sa kanyang daliri, na nahati ang karagatan. Bumalik sa Korin Tower, sinabi ni Korin na masasabi niya sa mga galaw ni Goku na ang kanyang guro ay si Master Roshi. Nagulat si Goku. Sunod-sunod na tinanong ni Goku kung talagang uminom si Master Roshi ng sacred water at lumakas, at tinanong niya kung gaano katagal bago nakuha ni Master Roshi ang tubig, at itinaas ni Korin ang tatlong daliri. Namangha si Goku, nagtatanong kung nakuha ba talaga ito ni Master Roshi sa loob ng 3 minuto. Sabi ni Korin, hindi, inabot siya ng 3 taon. Gulat na gulat si Goku. Hindi makapaniwala si Goku na tumagal ng 3 taon si Master Roshi, at iniisip ni Korin kung gaano siya katagal. Sinabi ni Goku na hindi siya makapaghintay ng ganoon katagal at nagpasya na magseryoso. Tumalon-talon siya at nag-iwan ng ilang after images, at nakilala ito ni Korin na Zanzoken. Tumalon si Korin sa ere. Biglang nawala ang isang Goku, at sumugod si Goku sa mid-air kay Korin mula sa itaas, ngunit iyon ay isang after image lamang, kaya bumagsak si Goku sa lupa.
Alam ni Korin kung paano kokontrain ang Zanzoken. Hindi makapaniwala si Goku na hinihingal na siya, at ipinaliwanag ni Korin na mas manipis ang hangin dito. Sinabi rin ni Korin na malamang na hindi niya napansin kung gaano na siya kalakas sa pag-akyat pa lang sa Korin Tower. Kinaumagahan, itinapon ni Korin ang 4-star Dragon Ball ni Goku sa Korin Tower, sa pag-aakalang ito ay basura. Sinundan ito ng galit na galit na Goku. Narating niya ang paanan ng tore kung saan si Upa, na hindi alam ang kanyang pagbabalik, ay ginagawa ang kanyang mga gawain. Nahanap ni Goku ang Dragon Ball, kinuha ito, at umakyat pabalik sa Korin Tower. Napansin ni Upa ang isang bagay na umaakyat sa tore at binaliwala ang paniwala na ito ay si Goku dahil napakabilis na maging siya. Mas mabilis na nakarating si Goku sa tuktok ng tore sa pagkakataong ito at pinagsabihan si Korin dahil sa paghagis nito, ang Dragon Ball ng kanyang lolo. Hindi alam ni Goku na siya ay naging mas malakas at mas mabilis kaysa dati na tumagal lamang ng 3 oras para sa kanya upang gawin ang buong biyahe pababa ng tore at pagbalik. Ito ay kinumpirma ni Korin, na alam at humanga sa mabilis na pagbabalik ni Goku. Nang maglaon, nang makitang natutulog si Korin, nakakuha si Goku ng pagkakataon na nakawin ang banal na tubig mula sa kanya, ngunit piniling huwag gawin ito, dahil ito ay magiging hindi patas. Pagkatapos ay nakatulog siya sa sahig. Alam ito, humanga si Korin sa katapatan at pananalita ni Goku na mas mahusay siya kaysa kay Master Roshi, na dati nang nagtagumpay sa pagkuha ng sacred water mula sa kanya. Nagpapatuloy ang habulan kinabukasan. Determinado si Goku na makuha ito ngayon, at kaya sinugod niya si Korin, at patuloy na indayan sa kanya. Sinimulan ni Goku na kilitiin si Korin sa kalagitnaan ng hangin nang malapit na sila sa rehas, at hindi niya sinasadyang nalaglag ang kanyang tungkod at ang garapon sa gilid. Sa hindi inaasahan, agad na tumalon si Goku upang kunin ito at kumapit sa rehas gamit ang kanyang buntot. Tinanong ni Goku kung ayos lang bang inumin ito ngayon, at binigyan siya ni Korin ng oo. Ininom niya ito, ngunit sa tingin niya ay walang nangyari. Sinabi ni Korin na ang Super Holy Water ay talagang ordinaryong tubig lamang, at iniisip ni Goku na siya ay nalinlang. Sinabi ni Korin na hindi ito isang lansihin, lumakas na siya sa pag-akyat at pagbaba sa Korin Tower at paghabol sa kanya. Ngayon, subukan ang mga bunga ng iyong pagsasanay sa pamamagitan ng pagbabalik sa mas mababang mundo. Tuwang-tuwa si Goku, at pinasalamatan niya siya. Sa kanyang pag-alis, iniisip ni Korin kung paano nalampasan ni Goku si Master Roshi. Samantala, tapos na ang damit ni Thao, at naghahanda siyang umalis para sa Dragon Ball. Nang hilingin sa kanya ng tailor na magbayad, hindi makapaniwala si Thao na hihilingin niya sa sikat na numero unong hitman sa mundo, si Tao Pai Pai, na bigyan siya ng pera. Sinabi ng tailor na kailangan niya ng pera upang mabuhay, ngunit nagpasya si Thao sa isang kahaliling pagbabayad. Tinutukan niya ito ng daliri sa noo, na ikinamatay niya. Pagkatapos ay naghagis siya ng isang haligi, tumalon dito, at naglakbay pabalik kay Goku, upang tapusin siya.
Maraming salamat sa panonood, sana nag-enjoy ka sa anime na ito. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang updated ka lagi sa mga bagong video na may upload namin, at para makatutok sa higit pang Tagalog anime recap, magkita tayo sa susunod.